Ngayon naman ng mga idol, so may comments na naman dito sa ating YouTube channel. So siya din po ay baguhan po sa Maxim Rider mga idol. So sana lang, at ayan, sana lang mapanood niya itong video na to. Actually, nireplyan ko naman din siya sa kanyang comments. Siya po ay from Bisaya area mga idol, kasi Bisaya po yung comments niya. So ayan, magbisaya po tayo. So sabi niya dito mga idol, Bisaya man dito no. So ang iyang giingon diri mga idol, unsaon pagkuha sa COD, bag-o ra himo account nako. So ani ni siya mga idol ha. So about sa COD dol, kabantay ka na niya, click nimo sa note nga naa na siya ay click nimo sa booking bitaw, kabantay kay click nimo sa booking naa na siya naka-indicate nga note nga kantidad sa COD nimo kung pila jud ang ilahang COD. So depende na siya dol no, depende na siya sa ubang customer na pa siya ubang mga booking dol nga kanang kuan nga sana wala sila gibutang nga note sa COD. Ang ilaha lang is adto na nila i-send ang amount sa COD kung naa nay rider nga maka-accept. Pero sa imong pangutana unsaon pagkuha sa COD no. So inaana na siya ang paagi sa COD dol. Like for example sa booking nga naay COD, like for example lang no, naay naka-indicate dito sa note nga COD worth of 500. So pag sa ingon ana dol nga worth of 500 ang COD, so ikaw mismo ang mubayad ana dito sa pick up location ha. So kinahanglan nga naa kay kuan, naa kay pang COD. Kung wala kay pang COD nga kuan, wala kay amount nga ana nga kuan, so ayaw pag kuan, ayaw pag request. Pwede ra man di nimo i-request. So usa na siya no sa kuan. Usa na siya sa mga diskarte nga kinahanglan naa kay pang COD para mas maka-request ka, mas kung naa kay pang COD dol, mas dako kay ang chance nimo nga makakuha kag booking or dako kay ang chance nimo no nga maka-accept ka og daghang booking kay syempre naa kay pang COD, unless lahi ra gid atong wala kay pang COD kay igo ra ka mo tan-aw sa booking kay alangan man sad og mo request ka sa COD nga wala di kay kwarta. So di ba? So ana lang na siya. So dapat sa COD, so take note no sa mga COD. Samot na ikaw nga bag-o pa kang rider diri sa Maxim, dili tanang COD legit. So daghan na kayong mga rider nga na-scam diri sa Maxim. Samot na na mga pabayad sa online, ikaw kung bag-o pa kang rider, so hopefully nga makita nini mga video. Kay daghan na kayo mga na-scam karon sa Maxim, samot na mga bag-o nga rider. Ikaw kung bag-o pa kang rider, sure ko nga bag-o pa jud ka nga rider kay sa imuhang comments, so klaro kayo nga mga first timer pa jud mo dire, mga first time sa Maxim. So ani ha, tanang mga pabayad sa online, like for example, naa kay booking nga makuha din pabayaran nimo daan sa 7-Eleven nga mao na nga ang kantidad maghatag sila og barcode sa imuha.
So ayaw padala ana kay usa na siya sa mga scam. So sa tanang mga halos sa tanang video nako dol, sa mga tutorial nako nga video sa mga para sa mga bagong rider, ako gini siyang i-include ang kuan kini nga mga pabayad sa online nga scam kay luoy kayo ang mga bagong rider karon nga sila jud ang kasagaran nga ma-scam kay kita mga karaan nga mga rider, so nakahibalo na ta sa mga kuan, mga diskarte sa mga scammers. Mao nga ako isip usa ka Maxim rider o isip usa ka motovlog dire sa Maxim. So padayon gyapon ko nga magpahinumdom sa inyo ha nga tanang mga pabayad sa online scam, kanang magpa-cash in sa GCash, nagpa-book nga magpa-cash in sila sa 7-Eleven nga mao nang amount, then mobayad ra sila pag abot nimo dito sa ilahang location. So ayaw sa mong ingon ana dol kay ngano naa na say rider nga na-scam ana nga nagpa-book siya nga nagpa-cash in sa 7-Eleven, then mao to nag-cash in sad siya dito sa 7-Eleven, then after ana gi-cancel ang booking, so wala na. Then kato nga area kung iya tong adtuon, katong iyang gi-drop off location kung iya gitong adtuon, so dili to mao mo iyahang location, bali mahimo lang to siya. So inaana mga scammers karon. So take note no sa mga COD, dili tanan legit. So shout out sa bagong rider, sa mga bagong rider dyan. So mag-ingat kayo. And then sa mga COD, sa mga gadget. So isa din po 'yon. Pero bakit <laughs> basta bahala na nagtagalog na ako dito ah. So okay lang. So ano no? Kanang mga gadget nga COD dol. So ay sa magkumpiyansa ana kay dili tanang gadget legit. Mas maayo dol o basta mga cellphone gani mga ana nga naay mga COD sa mga dagko nga kantidad, mga 3,000 plus or 2,000 plus. So dako na kay nang ka kuan, dako na kay na siya nga kantidad no. So sakit na kay na siya sa bulsa kung ma-scam ka ana. So ay mo kumpiyansa na mga gadget nga kuan COD kay daghan gyud mga scam ana nga ang receiver ug ang sender, so kung sabo na silang duha, bale niya moingon na ang kuan kung maka-accept ka ana ya, moingon ang sender nga tawagi sa daan ang receiver, so motubag sa ang receiver, so kung sabo to silang duha, so para motuo ang rider. So mao to, kung motuo ang rider, so mobayad ang rider to sa COD, then pag-abot niya sa drop off, di na makontak ang receiver. Ug ang cellphone yang tan-aw nila, so may lang og okay pa, pero kasagaran ang cellphone is damage. So ana ano, so paglikay sa mga COD transaction, so careful mo. Careful mo kay daghan kaayong mga scammer karon. So ana lang, so amping sa biyahe mga idol. Og syempre, don't forget to subscribe my YouTube channel. Alright, bye. Thank you.